Ellen Adarna inamin na ang buong katotohanan sa anak nila ni Derek. Inamin na ni Ellen Adarna na hindi si Derek Ramsay ang ama ng kanyang isinilang na sanggol. Sa isang panayam, sinabi ni Ellen na panahon na para linawin ang katotohanan. Ayon sa kanya, alam niyang darating ang araw na kailangang aminin ito. Pinasalamatan niya si Derek sa pagiging maayos at maunawain sa sitwasyon. Sinabi rin ni Ellen na walang bahid ng galit o sama ng loob sa pagitan nila. Nilinaw niya na nagkausap sila ng maayos bago pa man lumabas ang resulta ng D N A test. Ayon kay Ellen, mahalaga ang katapatan, lalo na't may mga bata ng sangkot. Bagaman may lungkot, sinabi niyang mas mabuti ang pagiging bukas sa katotohanan. Nagpasalamat siya sa lahat ng sumuporta sa kanilang dalawa. Sa huli, nananatili pa rin ang respeto at pagkakaibigan nila ni Derek.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.